Hi, Commander.
Oh, pasensya na.
<laughs> No, pasensya na.
Oh.
Ito si Haji Dan Laksaw Asnawi, ang commander ng 114th MILF Base Command sa Basilan.
Kasi maano tayo. Hindi ko ano, kasi 6 o'clock na. 4, no?
Sa matagal na panahon, isa siya sa mga most wanted sa Basilan. 2 million pesos dati ang patong sa kanyang ulo dahil tauhan daw niya ang nakapatay sa mga Marines sa Albarca. Pero matapos ang peace agreement ng gobyerno at ng MILF noong 2014, nagbago ang buhay ni Commander Dan at nagbago rin ang buhay ng kanyang bayan.
Alam mo na yung mga spoiler. Hindi yan spoiler sa kapayapaan, pero yan ang mga ano namin ng ano.
Nung malaman niyang volleyball player si Gretchen,
Sa idol niya po si ano, si Bardes.
Teammate ko po yan.
Ah, pala.
Volleyball yan, sir.
Ala, dito muna sa mag-coach sa amin.
Ayun lang.
Oh, para ano yung Albarca eh.
<laughs> Sir, iiwan namin siya ng ilang linggo. Gusto niyo?
malayo na sa isip ni Commander Dan ang gera. Ngayon, isa na siyang Member of Parliament ng Bangsamoro Autonomous Region. Ang kanyang mga armadong rebelde, ngayon bahagi ng Joint Peace and Security Team, nangangalaga sa kapayapaan kasama ang Army at ang pulis.
Paano po kayo nagkakilala?
Nung pinunta ko minsan.
Kasi na ano, lagi na nagpunta rito sa amin. Ito ang nakatutok sa amin dito sa ano.
Ah, talaga. Kailan?
Nakakatindig balahibo. Sa poblasyon ng Albarca, magkakatabi ngayon ang mga dating nagpapatayan, mga rebelde, pulis at Army Special Forces. Lahat sila armado pa rin, pero ang daliri wala na sa gatilyo.
Yung naambus kahapon, team sumisip sa Pabulak, ibang grupo naman sila. O ito pinangungunahan ng ano ito, itong jeep nila. Pero sa maputing palat, hindi ko makakasama doon sa...
At ang munisipalidad ng Albarca, may gobyerno na. Meron ng munisipyo, covered court at pati bumbero.
Nagbabago na nga ang ihip ng hangin dito. At para sabayan yan, may dala kami ni Bok Ed at Esther na mumunting mga regalo. 4 na laptop at 20 solar lights mula sa mga Lingao para sa elementary school ng Kambug.
Eh, no, ang request namin yung nakakarami makinabang. So, for example, siguro yung laptops, mostly.
Oo.
Naging magkaibigan si Commander Dan at Bok Ed dahil nanggaling na rin siya dito noong 2019, bit-bit ang 3 laptop. Maliit na tulong para sa bayang matagal nang napabayaan. Pero syempre, hindi lang yan ang dala ng Woman in Action team.
Ako naman ito.
Oh, ito pala ang bola namin.
Nakakatuwa kahit gaano ka ano, layo ng lugar na to, hindi pa rin nawawala. Meron silang volleyball.
Wala kami.
Nasa ano tayo, kampo tayo ng ano, ng MI.
Pero may ano sila.
Sa aking pagkagulat, alam na alam ng mga tao ang larong volleyball dito.
Ano bang favorite sports ng mga tao dito?
Actually, yung volleyball talaga po.
Talaga?
Yes po, promise.
But number one ang volleyball?
Yes, volleyball.
Wow.
Yes, promise.
Ah, hindi basketball?
Second yung basketball.
Wow!
Kung may oras lang talaga, talagang
First time ko narinig yun ah. Teka, papadala, pwede ba magpadala ng mga bola dito?
Sure. Ano ng bola.
Sana magkaroon tayo ng ano, no? Basilan team.
Yes po, inshallah.
Meron naman?
Meron, meron naman.
Meron ba?
Yes. Puro pagka may ano eh, may province ano, talagang nangunguna yung Albarca sa volleyball.
Oh!
Yes po, kasi yung ano nila eh, yung height nila and then yung maskulado ng katawan nila.
Kasi napapanood nila yung games namin sa TV.
Yes po, opo.
Huwag niyo nang tanungin kung bakit sila maskulado. Basta't handa silang ipagpalit ang baril sa volleyball, ayos na yun.
Balik kayo! MILF! Pulis pa, councilor!
Para makumpleto ang aming pagbisita, nag-organize si Commander Dan ng isang laro.
Matanong ko lang, MILF, AFP, marunong ba kayo mag-volleyball?
Marunong naman.
Sino mananalo pag naglaban kayo?
Kami siguro.
Ah, talaga. Eh, bakit din lang natin subukin? Laro tayo? Laro tayo? Baba muna natin to. Parang volleyball.
Oh, baba man lang.
<laughs>
Pwede, pwede.
Sir, mapapalaban kayo ngayon. Pero, volleyball.
Volleyball, laro-laro lang.
Volleyball.
Pawis, pawis, pawis lang.
Yeah.
Unipormado o sibilyan, MILF Tiger Stripe uniform man o Army Digital Camouflage, para sa isang maghapon man lang, nagkalimutan ng alitan. Tinabi ang mga armas at ang mga komplikasyon ng kasaysayan. At ang labanan ay napunta sa volleyball court at hindi na sa gubat.
<laughs> Enjoy po, enjoy!